Okay, welcome guys. It's 5:59 ng morning. Today ay Saturday. At kami ay nandito sa Calungsod Medical Center dahil kailangan ni ate ng mga test. Yan. At sinamahan namin siya ni Kuya. So medyo maano no, madilim yung aking ano, camera. So inagahan namin dahil matatraffic na naman kami doon sa intersection na nangyari sa amin nung isang araw na kahit alas 2 pa lang ng hapon ay traffic na doon. Partida hindi pa inuwian. So, eh ngayon Sabado, traffic pa rin doon bago mag 7 o'clock. Eh 7 o'clock yung ano nito, fasting. Yan. So, kailangan ni ate magpa-check up, syempre, dahil for the health, no. So, kailangan namin samahan ni Kuya. So, ayan nga, oh. It's 6:02 Saturday. Yan. Tapos, medyo makulimlim pa yung panahon, no? Makulimlim ang panahon. Eh, bawal mag-camera sa loob, diba? Bawal mag-video sa loob ng ospital. So, dito na lang tayo. Then, we'll see kung ano yung ating ano mamaya. Karugtong ng ating video na to for the days <laughs> vlog. Okay, so, mamaya pag-uwi maglalaba pa ako dahil mga uniforme ni Inday, ni Dinday, priority natin dahil ano yung isa, walang susutin ng by Monday. So, iwa-washing ko na lang siguro. Mamadaliin ko. Pagkakusot, iwa-washing ko na lang para ano, kasi hand wash ko talaga dahil yung mga dumi-dumi di matatanggal ng washing machine. So, kinukusot ko muna. And then, yun, i-washing ko na siya para madali matuyo. Okay, so, ito na yung tinahi ko nung isang araw. Naikabit ko na dyan. Ang problema, kailangan butasin ko na naman dito. Dahil, yung aking ano, lagayan ng aking cellphone ay kailangan nandito banda. Somewhere here. Yan. Okay, so, mamaya uli.
Magkakamag-anak sa loob ng ating upper house. Ganoon din naman sa Kongreso na iba-ibang distrito, iba-ibang probinsya, ilan dyan ang magkakapatid at magkakamag-anak, mag-asawa pa rin iba na nakaupo sa Kongreso.
Uwi na kami. Naglulus eh.
Iba nga ginagamit pa yung party list bilang backdoor.
Iikot mo pa ganito, papunta dito.
Meron silang list sila, malapit sila ng pamilya, at sila pa silang party list representative.
Hindi, yung ano, yung lens. Ikot mo pa gano'n, no.
So, hindi tayo maglalagay ng ganyang exemption kasi sa dulo, ang suma niyan, dynasty pa rin yan, concentrated pa rin ang kapangyarihan Sa kamay ng ilan at sa ilang pamilya lamang.
Ikot mo, sige. Papunta sa left. Likod. Oh.
And I think sobrang
Ulan.
Oh, it's raining.
established naman na sa publiko yung kapag sinasabi natin yung political dynasty.
Oh.
Alam na nila yan eh. Kapag papalapit ang eleksyon, na pag-uusapan natin yan. Pero this time, Congressman, paano po ninyo ginanavigate sa inyong mga kapwa kongresista itong House bill na ito?
Ano kaya masarap na ulam natin ngayon? Iris. Sayote na may breast chicken.
Sabihin na natin na merong suporta mula kay Speaker Bojie Dy, pero sa inyong pong mga kasamahan
Wow, sarap.
Kami, okra,
dyan, like you mentioned, almost more than or half of the population ng mga kongresista ay galing sa political dynasty.
tsaka sitaw na may
Na navigate ito na talagang maitawid natin hanggang maipasa ng final reading.
adobong okra na lang. Adobong okra tsaka sitaw.
Alam mo, Christian, this is not the first time na nagbasa ang bayan sa anti-political dynasty measure.
Grabe ulan, no?
Kung maalala ng ating mga kababayan, yung
Hindi, wala naman dugo talaga buhay.
Wala si Bibingka.
unang batas pagdating sa political dynasty ay nilagay natin doon sa SK Reform Law na pinagbabawal itong political dynasty. So, nagawa na natin dati, kaya natin gawin ulit.
Oo.
Pero sa dulo, sabi ko ang ganon, yung best leverage natin ngayon, maliban doon sa pangako na House leadership na natin, ay yung galit ng taong bayan, yung clamor ng ating mga kababayan, na talaga namang ramdam na ramdam ngayon.
Grabe ulan. Wala. Sobra.
Kailangan natin ng mga konkretong mekanismo pagdating sa accountability.
Grabe ulan.
Please say a command after beep tone.
No, it's raining too much.
Doon sa pagpapanag.
Huwag mo ilalagay sa...
Please say a command after beep tone.
Grabe ulan. Dahan lang tayo. Dahan lang. Hindi ko nakita yung mirror ko. Ah, hindi ko nakita yung mirror ko. Grabe, naligo bigla si Emperor. Ay! Oh, grabe naman makipaghabulan eh.
Okay naman.
Grabe oh. Okay lang yan kuya hanggang bahay. Ayan, humina na. Medyo humina na. Dito tayo sa kanan. Hindi na tayo gaano mahuli.
Huwag
Hmm?
ka na muna magtoko. Nasusobrahan ka na sa toko eh. Hindi mo nga kinain yung natira dun eh.
Magiging ano na naman ako, anak ng tokwa.
Anak ka na ng toko eh. Dapat i-marinade ko na sa lemon tsaka ano yung ano. Mga ano doon, mga chicken.
Grabe, maabot hanggang bahay.
Hmm?
Abot hanggang bahay yung ulan. Wow.
Ano tayo magagawa?
Nag-splash.
Hindi nga, umulan ng maaga.
Splashy wishy. Wishy-washy.
Ayusin mo naman eh, ganun mo naman.
Umagang-umaga naman, may nagmimili.
Ayun ang Walter Mart, soon to be Walter Mart.
Laki, liit lang na ito. Ay, hindi, malaki pala. Lalagyan ng ilang floor yan. Hindi ko na malayan.
Ba't ka nagbaligtad? Toilet ka? On na muna kuya, off mo na.
Hindi. Hindi ko na ano.
We're going home. Yan, umulan. Sobra, grabe.
Hindi ka pwedeng maglakad ng mahahaba, kuya.
Yan, maulan. Oh. Sobra. Sobra maulan po. Ang umaga namin ngayon. Grabe. Sakto lang kaming nakapark.
Naman yung kumakain ng bulok.
Justin! Justin, sapatos ha. Sa likod, sa likod ka naman.
Ito, ate mo to.
That's I can be done ito. Alright. Mula kay Chad Cruz, pwede po ba mag-walk-in para mag-renew ng license? Yung walk-in.
Di ba, binanggit natin kanina, to manage the crowd, you have to go online, mag-online kayo, kasi si system mo ang magbibigay ng schedule nyo.
Digital na.
Kasi hindi po pwedeng, kunwari, 200 darating sa ating tanggapan, mahirap po yun. Hindi na manage yan. Pero hindi ho dapat dahilan ng pag-aalala ito kasi ang pagbibigay naman ng schedule ng ating system, mabilisan.
Mabilis na.
Ang pinakamatagal na yan, siguro mahigit ng isang linggo lang.
Okay. Hindi matagal.
Alright, you go online today, Miss Doris, ang schedule mo in 3-4 days time.
Ah, Oo.
Ganyan. Kung yung talagang dagsaan lang, malamihan, kunyari, ganyan.
Oo.
So, yun, lumalabas sa isang linggo. But hindi yun magtatagal.
In short, partner, pinapadali na ho ang buhay para sa mga mag-walk-in.
Oo. Ayun.
Kaya ipuntahan na lang muna, go digital para makuha ang kanilang schedule.
Oo.
Kasi pag walk-in, baka maghintay pa.
Correct, correct.
Sayang naman.
O, although, para sa ating mga kababayan, kunyari, na senior,
Mm-mm. PWD.
Priority lane.
PWD, o kung wala silang online, if they wish, at dumating sila sa ating tanggapan, meron din tayong mga kiosk kung saan doon sila mag-online.
Oo. Ah, okay.
Tapos, may bibigay naman na yung kailangan nila right there.
Assistihin sila. Yeah, assistant.
Opo.
Mula naman kay Maricoy, regular fee po ba at rush hour, ay rush hour, rush fee for teacher license renewal? Magkano po kaya ang renewal fee ng teacher? Meron ba Walang rush fee.
May rush fee? Wala. Walang rush fee sa NLEX.
Ah.
Ayan, maliwanag na budol yan kasi hindi na namin kailangan, wala nang rush fee kasi madalian na yung issuance ng ID.
Oo.
Di ba binanggit ko kanina, pag nandun ka sa aming tanggapan, in minutes makukuha mo yung ID mo eh. So walang rush.
Tayo oo, tumatalima ho tayo dun sa sinasabi doing business.
Na kailangan. Yun, oo.
At dapat mabilisan kaya wala nang <laughs>
Kaya lumayo-layo po kayo sa mga ganyan dahil mga fixer po yan. Lulukuhin lang po kayo. Anak, meron pa.
Ayan. Mula kay Maria Dulce Morate, pwede niyo po isuspindi mga hiring engineers or any professionals na gumagawa ng irregularidad sa kanilang mga propesyon. Ayan.
Okay, nabanggit po natin kanina, but hiring professional, tama po yung salita na ginawa niyo. Kahit naman hindi engineer, lahat ho ng profession, basta nag-violate sa kanilang code of ethics, o di kaya nakasakit dahil sa hindi na sila marunong sa profession nila.
Hi.
Pero may profession diyan.
Due process. Due process pa rin dapat. Okay. Mula naman kay Carla Buenaventura, tanong lang po about sa CPD unit na kailangan sa pag-renew. In case po sa mga nurses na ano ito, mostly ay may one day off lang. Paano po ba para mag-training? Any suggestion po?
Hindi na kasi, ano, dati kasi ang idea lang natin ng CPD, yung parang classroom type, yung pupunta ka sa isang seminar, sa isang training, ganyan.
Oo.
Meron ako tayong tinatawag ngayon na self-directed learning.
Mga synchronous.
Oo, parang gano'n. O di kaya, yung professional experience mo mismo. So, pwede mong i-document yon, yun ang ipasa mo sa consul mo, at yun ang i-assess ni consul, at yun ang bibigyan niya ng karampatang unit. At so, dapat na yun para sa renewal
Ah,
Baka kung pwede na.
process.
Oo. Kaya pala, pwede, ano?
ayun, oo. As usual, Asec, ito na naman tayo eh. Patapos na tayo at meron po kayong mga katanungan. Punta kayo po doon sa website nila.
Yes.
Once Click away lang po sila at opisyal po yan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Assistant Commissioner Lord Louis Bang Vergara mula sa Professional Regulation Commission o PRC. At yan po nagtatapos. Pero hindi pa magtatapos. Ate, ano yung may mensahe ka?
Yun lamang po sa ating mga professionals, eh, patuloy po sana ang inyong pagtugon, pagtingin sa mga announcements ng PRC.
Yan.
Diretso na ho doon at huwag na ho yung mga nabanggit sa mga katanungan kanina, eh, diretso na ho sa PRC.
Correct. Oo. Tama. Oo, basta opisyal. At yan po nagtatapos pero mas malamang magsisettle po tayo dito. Yan po nagtatapos ang